Magandang hapon sa inyo mga kadayod. Ito. Ipapakita ko to sa inyo kung okay pa to siya. Isang clip fan. Clip fan tinatawag nito. Yung nakasabit lang sa ano. Ito yun. Umiikot lang siyang ganyan. No? Chicheck natin kung gagana pa siya. Gumagana pa siya o hindi na. Ayan, bubuksan natin. Kasi wala na yung katawan niya at saka wala na yung wire. Paano mag-check ng ganito? Kung okay pa siya o tatapon na. Tatlong tornilyo lang yan. Yan. Dito yung dalawang ay yung wire niya napulupot. So naputol. Putol siya. Kalasin natin. Shout out pala sa lahat ng nanonood at saka sa mga follower subscriber natin. Mga master, shout out sa inyo. Yan, nakita nyo dalawang wire. Pagkalas ng tatlong tornilyo, makita nyo yung dalawang wire, diyan kayo mag-check. Pag wala kayong makuhang resistance nito, ibig sabihin, tapon nyo na kasi mura lang naman to, daming mabibili nito. Kahit sa online may mabibili nito, mura lang to. Yan. Ang kadalasan pala problema nito, yung sa ano lang niya, sa yung cord na sinasaksak sa kuryente at saka yung sa, ano, sa switch, yun, connect, konekta siya dito. Yung kadalasan sa kaka-switch, hindi na siya nagkukontak. Kaya yung kadalasan ng problema, yung switch, yun ang unang nasisira niya. Ito naman, pag babad na babad, nasisira din yung winding niya sa loob. Kaya check natin to. Tingnan yung tester natin kung may reading siya. Naka buzzer. Naka buzzer tayo. Buzzer mode. Ako, wala na. I-ano natin sa resistance. Iyan. Kita nyo? May resistance pa siya. Ibig sabihin, okay pa to siya. Dahil nakakuha pa tayo ng resistance. Ayan.
Ayan, may reading pa siya. Kahit balik na rin natin yan, may reading pa. Hmm. Yan. Ibig sabihin, gumagana pa to. Gumagana pa. Napulupot lang yung wire, naputol. Kasama siya na umikot. Kaya naputol yung wire, yung pinasa switch niya sa kuryente. Direct sa plug natin. So okay to. Hmm. Check natin ulit. Yan. Oh, may resistance siya. So okay pa to. Balik natin. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.